Ayan mga kasaka. Tingnan po natin ang sakit ng sili, oh. Hindi lang kay lapnos mga kasaka, kundi binirahan ito ng fungicide o fungi. Kahit ito ay mayroon na pong fungicide na ina-apply namin, pero tatalab pa rin ang fungi. Oh, tingnan nyo po kasaka, oh. Namatay naman sili namin. Sayang. Ay nako. Ay nako, mga kasaka, ito po yung palatandaan kapag ito may fungi. Ito mga kasaka sa kabila, yung namatay talaga. Ayan. Yun oh, namulaklak yung puno na yan. Kapag namulaklak ang puno na yan ay may fungi talaga nga sumasalakay mga kasaka. Ayan. Sa kabila, tingnan po natin. O wala. Dito ay nagsimula na po. So sayang naman to, diligan natin to agad para maagapan mga kasaka. So pwede natin to bunutin mga kasaka, ay lang parang maraming bunga ang maano dito, maepektuhan. Oh, daming bunga mga kasaka, oh. Yan. So magdilig ako mamaya dito ng uh, fungicide. Like uh, Pongo Pre muna. Pongo Pre muna ang number one ito mga kasaka. Ayan. So ang dami ng bunga sa ilalim mga kasaka. Kala nyo lang walang bunga yung tumisili namin. Ayan. So agay, agay, aray. Aray, aray, aray. Kahit maraming sakit pero oh, hindi naman masyadong ubusin talaga ng sakit mga kasaka. Kundi oh, maghihingi talaga yung sakit. Uh, hihingi talaga yun ng, ng ang partida o bahin ang sakit ng sili. Tulad ng labuyo namin doon sa kabila ay portang-porta talaga. Dito pala sa kaduhang luwang. Yun o, kita natin. Kitang-kita naman talaga natin. Kahit sa ilalim, mutiktik sa bunga mga kasaka. Ayun o. Yun mga kasaka oh, ang dati naming bunga ng sili. Ayan. Ang dami mga kaparmer. Yan. God bless. God bless you. Ayan. Kailangan natin diligan yan kahit konti lang. Kasi idadamay niya ang kadikit niya nga bunga. So, uh, by the way, I have a control this. Controlling the disease of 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 uh, siling pansigang. Oh, marami oh. Delikado to kapag ito ay gumagapang sa lupa. Kailangan may control variable tayo. Ayan.
Nan. Ayan mga kasaka. Ayan. So dami naman talaga ang bunga kahit paano. Ayan mga kasaka, yun oh. So inuuod pala to sili natin. Kahapon lang na-sprayhan ng pang-uod. So ito na po yung kabuuan nating taniman. Tsaka pupunta tayo sa ating tanim na at tomato one, at tomato one. Yan. Mayroon pala tayong tomato one. Yes, mga kasaka, mayroon tayong tomato one, tomato two. Mayroon talaga. Ito yung barracks namin mga kasaka. Oh, medyo improvement na po yan. Pwede na silungan, pwede na matulugan. Ayan. Ito yung sa part natin ng hala, may aso pala dyan. Ano ba yung aso na yan? May aso. Aso yan. Eh, taboy natin yan. Yung bago natin sili. Tanim na.